Good morning. Good morning,
Madlang
Masinloc. Masinloc, Zambales. Yeah.
Speak English, please.
Andito naman yung mga butakal, oh. <laughs> Gala-gala lang yung mga butakal.
Kuya, oh.
<laughs>
Mga butakal, kuya. Nagsuroy-suroy na.
Kahit ganito lang kayo, masaya naman. Kahit walang shoot-shoot.
Bakasyon lang kami dito.
Bakasyon lang to.
Bakasyon lang to, wala tong ano.
5 seconds. Puta.
Puta, may segundo pa ang putang ina.
Timer.
Kala ko Lintik na yan.
Ayop talaga. Papunta kami doon sa ilog ngayon. Ano kami? Maninisid lang kami doon.
Ng mga sisi.
<laughs> Marami daw ano nga doon eh. Marami mga kakaibang nilalang.
Doon sa kabila pa eh. Mura, mura yung isda nila dito.
Dalawa na yun, 200 plus na.
200 lang yun.
Live, naka-live ka ba?
Dalawa.
Abi.
Yung unang-unang inano, baka yun ang presyo nun.
Okay.
Yung unang niluto natin.
Bye-bye.